Hello guys, have a nice day everyone. Guys, samahan niyo po kami, mamiesta kami sa Plaridel, BaybayCity, Leyte. Happy Fiesta Plaridel. Let's eat guys. Guys, this is the third day of our journey here in Baybay Leyte. Samahan niyo po kami guys, mamiesta po kami sa Plaridel. Doon guys nakatira ang Sister Marcel ko guys at ang pamilya niya. Guys, galing pa kami ng Kabalasan at umuwi kami ng Taytayan sa brother ko at kinuha namin ang aming mga gamit. At umikot pa kami papuntang Gaas guys at sinundo namin si Nana Yuning. So round trip ang nangyayari guys. Buti na lang guys at may shortcut na daanan dito guys. Mga bagong daan guys na tinatawag nilang diversion road na magandang kalsada at malawak. Ang travel time namin guys is one hour to one hour mahigit guys. So ayan guys, fast forward na natin guys. Nakikita na natin may mga banderitas. Papalapit na ang Plaridel. So ayan guys, paakyat doon guys sa lugar ng kapatid ko guys. Ayan, at may thrill dito guys pag paakyat ka guys dahil medyo matarik siya. At ilang saglit pa, dito na tayo. Ayan na guys, ang bahay ng sister ko. Nakakatuwa ang bahay nila guys. Ang daming mga pananim. Hitik sa bunga ang kakao. Maraming mga manok. Pwede ba natin yan itinola? Ayan, ang sarap ng sabaw niyan. Charot.
Dami nila panggatong guys. Ah, dito sila naglalaba. At dito nagsasampay. Very nice. Very nice. Tuwa ang sikwa pin o daghang adyo pin o. Tuwa nang bitay. Tuwa. Sikwa. Kita mo yon? Ang dami. Sayang no? Di man daw na makaya madughit. Ha?
At guys, bumungad ang bibingkang masarap. Miss na miss ko na tong kainin guys. Thank you brother sa bibingkang masarap. Binili ng brother ko yan guys at may lumpia pang kasama. Dala niya guys galing sa biyahe niya. Ayan na guys, ang aming mga dalang mga ukay na relief goods. Kanya-kanya na silang sukatan guys kung alin ang kasya sa kanila. Kaya excited silang lahat guys, mga pamangkin ko at mga kapatid ko guys. Katuwa silang tingnan guys at mukhang na-appreciate nila yung mga dala namin guys.
Model-model na dyan.
Balik man. Gamay? Naa pa ko itom diha da.
Nagkagubot sa mga
At ayun guys, maghahaponan na. Ito ang aking niluto guys, sinugbang buwad or inihaw na tuyo guys. Nasabik akong mag-ihaw guys dahil ang daming baga at meron din silang suka na timplado na guys. Ayan. Solve ang aming dinner guys dahil craving satisfied. Ayan, kainan na.
At nagbisi-bisihan na guys ang mga kapatid ko at mga pamangkin ko guys para sa handa bukas sa piyesta. Busy ang linya guys sa bandang kusina at ito guys, i-flex ko sa inyo ang lutuan ng sister ko. 'Di ba ang ganda? Talagang tipid sa gasol guys. At guys, lumipas ang magdamag, ito na ang pagising namin sa umaga. May kamote at kamoting kahoy sa mesa. Sabi ng sister ko guys, ilaga daw kako. Gawin nating suman yung kamoting kahoy, yung kamote na lang ang ilalaga natin. Ayan, kaya hinugasan ko guys at nilaga ko at binalatan naman ng mga kapatid ko ang kamoting kahoy guys. Nung maluto na ang kamote guys, ayan, let's eat breakfast guys. Yummy breakfast. May ginamos pa at kamote na nilaga. So ayan, kainan na. Ito ang banding namin ngayon guys sa umagang ito guys, namin mga magkakapatid. At kumain ako guys ng kanin na may tosino at ginamos. Ang sarap. Sarap palang partner guys yung tosino at ginamos guys na may mainit na kape. Tapos may kamote pa. Ayan, yummy yummy. Let's eat guys. At pagtapos mag-almusal guys, nanguha kami ng Sister Marifen ko ng dahon guys para sa suman. Dahil sabik na sabik kaming kumain guys ng iraid ba sa Bisaya or suman. Ayan, ang dami nilang dahon guys. Libre lahat dito guys. Pero sa Manila, bibilhin mo pa yan guys. Ayun guys, talagang nagsipag kami guys dahil takam na takam kami sa suman guys. Dahil sabi ko ako ang nagsuggest guys na gawin na lang suman kaysa sa ilaga dahil minsan lang kami makakakain ng suman guys. At may mga nyog din naman dito. Kaya minabuti na namin gawing suman. Sila naman ang dalawang sister ko guys ang nagkudkod guys ng kamuting kahoy na yan. Fast forward natin guys, natapos na naming balutin at nilaga na. So sad lang guys, nung naluto na wala na kaming video or picture. Na busy na talaga. At dito naman tayo mag-survey guys, kumustahin natin ang lechon, kung luto na ba, kung malutong na ba yan, at matikman na. Ayun guys, mukhang malapit na nga siya maluto guys. Habang wala akong ginagawa guys, ito masid-masid sa paligid. Ayan ang mga nakita ko, may kambing. At ang kakao nila guys, super daming bunga. So ayan guys, so sad lang guys. At hindi raw maganda ang laman niya guys. Bagyoon daw ang tawag sa Bisaya. Yung parang bulok ang mga laman niya na buto. Pagkasayang lang talaga ng mga bunga niya guys. At balak pa naman manungkit ang aking sister guys. Takam na takam siyang manungkit. Nung naboring ako guys, wala akong ginagawa. Ayan, lumabas talaga ako at nagmasid-masid sa paligid. Alam mo naman ako, taong bundok yata ako guys. Mahilig talaga ako mag, mag-tour-tour sa mga kabundukan. Ayan, nagmasid-masid lang ako dito guys kung anong ma-harvest, <laughs> charot. Ang kanilang patulang, dami-daming bunga. Yari yan talaga mamaya, susungkitin talaga yan. Sayang talaga guys, ang lalaki. Ah, tatlo yan or apat. At ito pa guys, kung nakakain lang to guys. Kanina pa na-harvest to guys, <laughs> charot. At ito na guys, ready to serve na ang lechon. Kinakatok-katok na kung talagang malutong ba siya. Tikman nga natin kung malutong nga.
Tulog.
Asa ra ba- ay di ay malutong oh. Di ay malutong dapit oh. Hmm? Gipanitan na. Tikim lang.
And guys, nagre-ready na kami para sa tanghalian at may mga bisita ng parating. Kaso guys, mukhang nahubara na talaga ang lechon guys. Hindi na natiis. Sa lechon talaga guys, mabenta ang balat. Ang ganda ng pakwan guys, mukhang ang tamis. And the long wait is over guys. Let's eat. Kainan na. Happy Fiesta Plaridel. Ayan na ang aming mga bisita.
Neng.
Asa ra ni sila miyan?
Dali, nay. Kuha na, nay. Ay mo na, nay.
Tatanan dire oh.
Oh, alay.
Yan ang aking brother Winnie na runner, masipag. At ang isa kong brother, nagkamustahan sila ni nanay, nagchikahan sila. At ayun na nga, pagtapos ng kainan, hindi nakatiis ang sister ko.
Go, sister! Gilambusan. Da nangahog. Nangahog ang mga daot. Kana kay hinog na oh, dali.
Ayun nga guys, sorry lang talaga at masipag kami mang-harvest. Hanggang dito na lang po guys, at yan ang kabuuang ganap sa buong maghapong ito sa aming pamamasyal dito sa Plaridel at bonding namin magkakapatid dito guys. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana tunghayan niyo pa po ang aming pang-apat na araw guys, sa aming bakasyon dito sa probinsya. God bless everyone. Ingat po ang lahat. Bye-bye.